Sa twenty twenty-four, ang mga taong ipinanganak sa taon ng horse ay maaaring makaranas ng mixed luck sa kanilang mga propesyonal at personal na buhay. Ang taon ng dragon ay kilala sa energy at power. Ang ibig sabihin nito, mayroong napakaraming opportunities para sa horse, para magtagumpay at magkaroon ng positive changes sa buhay. Ang twenty twenty-four ay isang napakaswerteng taon para sa mga pinanganak sa horse. Kung ikaw ay pinanganak sa horse, kailangan panoorin mo ang video ito para malaman mo kung papaano ka suswertehin sa taon ng twenty twenty-four Year of the Wood Dragon. Tandaan ninyong mabuti na mayroon tayong tinatawag na Fengshui prediction para sa bawat animal sign. Ang horse ay isa sa napakaswerteng animal zodiac para sa susunod na taon. Ngunit meron kang dapat bantayan dahil maaari kang maligaw ng landas. Napakaraming oportunidad para sa iyo sa susunod na taon. Ang ibig sabihin, maaaring mapalagpas mo ang mga maswerteng pagkakataon. Dito sa video na to ay malalaman mo kung ano ang dapat mong bantayan para sa susunod na taon. At ituturo ko sa iyo kung ano ang lucky charms para sa iyo sa twenty twenty-four. Ang uh, maswerteng halaman na ito ay dapat ilagay mo sa iyong living room. At kung mahilig ka sa ganitong video, please like and subscribe at i-share nyo po. At tandaan nyo pong mabuti na ito nga Fengshui reading na ito, maaari itong magbago depende sa pagkilos ninyo sa susunod na taon. Ito po ay bumabase sa inyong paniniwala. Ito po ay para lamang sa mga naniniwala sa mga pampaswerte. Tandaan po natin mabuti na ang swerte po sa ating buhay ay hindi po yan kusang kakatok sa ating pintuan para po tayo ay swertehin. Yan po ay kailangan nating i-attract at hindi dapat nating hayaan na yan ay mapapalagpas natin nang wala tayong ginagawa. Dahil kapag ganyan ang nangyari, kahit anong sipag mo pa, lagi kang kakapusin talaga sapagkat napapalagpas mo ang pagkakataon na para sa'yo. Tandaan mo lamang na ang reading na ito ay mula po sa Fengshui reading at ito po ay ibinabase sa inyong animal sign. Ngayong taon, ito po ay horoscope at astrology para po sa horse sign ng twenty twenty-four. Panoorin mo po pagkalipas lamang ng ating intro.
Horse Fengshui Prediction and Horoscope for twenty twenty-three. Sa twenty twenty-four, ang horse ay maaaring makaranas ng mixed luck o ups and downs sa kanilang pamumuhay. Ang taon ng dragon ay kilala po sa pagiging malakas at makapangyarihan. Ang dragon po ay may dalang positive energy na maaaring makatulong sa lahat ng sign. Dahil dito, ang mga energy na ito ay maaaring maging overwhelming at maging unpredictable. Kinakailangan ang horse ay mag-ingat sa pagtanggap at pagdedesisyon. Unahin mo ang iyong mga priorities at manatili ka sa iyong pagpapahalaga at paniniwala. Ang twenty twenty-four ay maaaring magdulot ng napakaraming oportunidad para kumita ng pera. Dahil dito, maaari kang mapasok ng mga mapanlinlang. Kinakailangang bantayan ang iyong transaksyon. Ang mga pinipirmahan ay kinakailangang basahin at iwasan muna ang mga risky na pagninegosyo. Tandaan mo na ang taon ay mayroong napakalakas na enerhiya na maaari kang malinlang. Ang twenty twenty-four ay maraming oportunidad. Ang lahat ng oportunidad tungkol sa pagkita ng pera ay maaari mong mapakinabangan kung ito ay matututukan mo. Kinakailangan kung magtatayo ng negosyo, kailangan mong mag-hands-on dito upang mabantayan mo ang iyong negosyo at makakasigurado ka sa iyong paglago. Ang panahon ng twenty twenty-four ay napakaswerte, kaya't dapat maghinay-hinay dahil ang taon na ito ay paborable para sa iyo. Kaya't huwag mag-alala dahil hindi mo kinakailangang magpagal ng husto dahil ang pagkakataon ang magbibigay sa iyo. Relationship. Maaaring magkaroon ng mga pagbabago sa twenty twenty-four. Maaaring magkaroon ka ng kaanak na maaaring magtampo o magkaroon ng pagtatalo. Manatiling kalmado at ang pagiging tapat ay lalong magpapatibay sa inyong samahan.
Magkakaroon po ng uh, masayang uh, relationship ang horse para po sa pamilyado na. At para naman po sa single ay ikaw ay maaaring makatagpo ng makakasama mo ang nababanggit na magkakaroon ng konting pagtatalo o pagtatampo. Ito po ay dulot lamang ng mga flying star na bumibisita po kada buwan. Ngunit ito po ay panandalian lamang at hindi naman ito masyadong malala. Meron tayong mga feng shui cures na mababanggit para sa mga flying star na yan, kaya siguraduhin mong nakasubscribe ka sa channel kong ito para mabantayan mo o mapatnubayan mo ang mga feng shui cure na maaari mong gamitin. Ang mga cure na ito ay maaari mo lamang matagpuan sa iyong tahanan. At kung nais mong bumili, maaari ka rin bumili. Career and Finance. Ang horse ay maaaring makakita ng positibong paglago sa twenty twenty-four. Pagkakaroon ng bagong opportunity ang at magdudulot ito ng growth. Pati na rin ang financial stability mo ay magiging matatag. Ngunit mag-ingat sa pagbili ng mga bagay na hindi mo naman kinakailangan. Pampaswerteng halaman na maaari mong gamitin bilang enhancer sa twenty twenty-four. Ang halamang ito ay popular sa feng shui dahil nagbo-promote ito ng good fortune o magandang kapalaran at prosperity. Sa twenty twenty-four, ito ay magandang ilagay kung nasaan ang iyong wealth corner o ang iyong wealth area. Ang wealth area po ay matatagpuan mo sa southeast area ng tahanan mo. Maaaring gumamit ka ng compass para mahanap mo ang eksaktong direksyon. Ito po ay makakatulong para sa wealth and abundance. Ang bilang ng mga stocks ay mahalaga. Tandaan, ang tatlong stocks o tatlong tangkay ay para sa happiness. Ang limang stocks o limang tangkay ay para sa kayamanan o wealth, at ang walong stocks o walong tangkay ay para sa paglago. Ang paggamit ng mga halaman na ito ay kinakailangang ilagay mo ito sa tubig at lagyan mo ng pebbles o mga bato at talian mo ng red ribbon. Ito po ay napakahalagang feng shui enhancer para sa horse.
Maraming salamat po sa panonood. Sana po may natutunan po kayo at makatulong po ito sa inyong pamumuhay. Tandaan po natin mabuti, ang ating swerte ay nakabase po sa atin, sa kung papaano natin tinatanggap at kung papaano tayo naniniwala dito. Mahalaga po na meron tayong kaalaman na may makakatulong sa atin. Ito ay sa pamamagitan ng pag-attract natin, pag-cleanse ng ating tahanan, at pagla- paglalagay ng mga pampaswerte na maaari ninyong matagpuan sa inyong kusina at maaari ninyong bilhin. Bumili kayo ng halaman. Simpleng halaman lang, maaaring buenas na ang maidulot sa inyo niyan. Kaya po, wala namang masama kung susubukan ninyo. Napakarami na po ang gumaan ng buhay dahil po sa pagsunod lamang nila sa mga pampaswerte. Maraming maraming salamat po sa panonood. Please like and subscribe po at i-share nyo po. At sumubaybay po kayo, i-click nyo po ang notification bell para po sa susunod kong upload.